Noon pa man ay alam na ni Victoria Almadin na ang kanyang tadhana ay magturo. Mula pagkabata, nilalaro niya ang paaralan gamit ang kanyang mga manika, na iniisip ang kanyang sarili sa harap ng isang silid-aralan na puno ng mga mag-aaral na sabik na matuto. Ngayon, sa edad na 32, tinutupad niya ang kanyang pangarap sa maliit na bayan kung saan siya lumaki, nagtuturo sa mga bata sa elementarya sa Hope Municipal School. Sa kanyang kulot na kayumangging buhok na nakakwadro sa kanyang maamong mukha at berdeng mga mata na puno ng habag, nakilala siya sa kanyang mainit na ugali at dedikasyon sa kanyang mga estudyante. Ang kanyang silid-aralan, isang makulay at maaliwalas na kanlungan, ay pinalamutian ng mga motivational poster at gawa ng mga mag-aaral. Doon, nadama ng bawat bata na espesyal at may kakayahang makamit ang magagandang bagay. Sa kanyang mga estudyante, mayroong isang espesyal na lugar sa kanyang puso, si Juan Tomas, isang 11 taong gulang na batang lalaki na may payat na pangangatawan at gusot na blonde ang buhok. Sa kabila ng kanyang marupok na hitsura at laging sira-sirang damit, mayroon siyang pambihirang katalinuhan na mabilis na napansin ni Victoria. Si Juan ay nagmula sa isang komplikadong pamilya. Ang kanyang ama, na walang trabaho sa loob ng maraming taon, ay ginugol ang kanyang mga araw sa pag-inom sa harap ng telebisyon, habang ang kanyang ina ay nagtatrabaho ng dalawang trabaho upang mapanatili ang mga bayarin. Wala sa kanila ang nagkaroon ng oras o interes sa pag-aaral ng kanilang anak. Para sa kanila, ang paaralan ay isang lugar lamang para kay Juan habang hindi nila ito kayang alagaan. Sa silid-aralan, ang bata ay tahimik at nakalaan, laging nakaupo sa likod na parang gusto niyang magtago sa mundo. Ang kanyang luma at sira-sirang sapatos ay pinagmumulan ng tawanan ng kanyang mga kaklase. Napansin ni Victoria kung paano niya inilagay ang kanyang mga paa sa ilalim ng upuan, sinusubukang itago ang mga ito mula sa mga mapanuksong tingin. Sa kabila ng kanyang pagkamahiyain, siya ay may napakatalino na pag-isip. Ang kanyang mga sanaysay ay maliliit na obra maestra, puno ng imahinasyon at nakakagulat na lalim para sa isang taong napakabata. Sa mga pagsasanay sa matematika, nalutas niya ang mga komplikadong problema nang madali na humanga sa kanyang guro. Isang araw pagkatapos ng klase, tinawagan siya ni Victoria para kausapin. "You have a incredible talent, Juan," she said with a warm smile. "Naisip mo na ba ang tungkol sa pagsali sa paligsahan ng estado para sa mga batang siyentipiko?" Ibinaba niya ang kanyang mga mata na kinakabahan, kinakalikot ang putol-putol na laylayan ng kanyang kamiseta. "I don't think so, teacher. Elray parents wouldn't like it." Feeling her heart clench, Victoria suggested, "Paano kung tulungan kitang maghanda? We can work together after school."
Sa unang pagkakataon, nagpakita si Juan ng kislap ng pag-asa sa kanyang mga mata. "Gagawin mo ba yon para sa akin?" "Naman. Malaki ang tiwala ko sa'yo." Sa mga sumunod na linggo, ilang hapon silang magkasama sa paggawa ng proyekto para sa kompetisyon, isang makabagong ideya tungkol sa renewable energy na mayroon si Juan habang pinagmamasdan ang mga dahong nalalagas sa bakuran ng kanyang bahay. Habang nagtatrabaho sila, hindi maiwasang mapansin ni Victoria ang hindi magandang kondisyon ng sapatos ni Juan. Ang mga talampakan ay halos matanggal at may mga nakikitang butas sa mga gilid. Alam niyang nalalapit na ang taglamig, at ang pag-isip na kaharap niya ang malamig at ulan gamit ang mga sapatos na yon ay labis niyang ikinabahala. Isang Sabado ng hapon, pumunta si Victoria sa shopping center ng lungsod. Nag-ipon siya ng pera para makabili ng bagong set ng mga kaldero, ngunit nang dumaan siya sa display window ng isang tindahan ng sapatos, nakita niya ang isang pares ng matitibay na sneakers na ibinebenta. Walang pagdadalawang isip, pumasok siya sa tindahan at binili ang sapatos sa laki ni Juan. The following Monday, mas maaga siyang nakarating sa school. Nang pumasok si Juan sa silid-aralan, maingat niyang tinawag siya sa kanyang mesa. "I have a surprise for you," sabi niya sabay abot sa kanya ng bag. Maingat niyang binuksan ang pakete, nanlaki ang mga mata nang makita ang bagong sneakers. "Are para sa akin ba sila?" tanong niya na nanginginig sa emosyon ang boses. Tumango si Victoria, nakangiti. "Sana magustuhan mo sila. Akala ko magiging perpekto sila para sa ating batang scientist." Niyakap niya ang sapatos sa kanyang dibdib, nangingilid ang luha sa kanyang mga mata. "Salamat, Guro. Wala pang nakagawa ng ganito para sa akin." Nang hapong iyon, umalis si Juan sa paaralan na may mas magaan na hakbang, ipinagmamalaki ang kanyang bagong sapatos. Sa kauna-unahang pagkakataon sa mahabang panahon, hindi siya nakaramdam ng kababaan sa kanyang mga kaklase. Gayunpaman, ang kaligayahan ni Juan ay panandalian. Pag-uwi niya, napansin agad ng kanyang mga magulang ang bagong sapatos. "Saan mo nakuha yung mga yan?" tanong ng kanyang ama, halata sa kanyang boses ang pagdududa. Ang batang lalaki, walang muwang at tapat, ay nagsalita tungkol sa regalo ng guro. Nagpalitan ng nag-aalalang tingin ang mga magulang. "Ito ay hindi tama," bulong ng ina. "Ang mga guro ay hindi dapat magbigay ng mga regalong tulad nito sa mga mag-aaral." Kinaumagahan, pumunta ang ama sa paaralan, hinihinging makipag-usap sa prinsipal. Nakita ni Victoria, na darating para sa isa pang araw ng klase, ang eksena at nakaramdam ng buhol sa kanyang tiyan. Makalipas ang ilang minuto, tinawag siya sa principal's office. Si M. Perez, isang mabagsik na nasa katanghaliang gulang na lalaki, ay tumanggap sa kanya ng may seryosong ekspresyon. "Miss Almeida, ano ang iniisip mo sa pagbibigay ng ganoong personal na regalo sa isang estudyante?" Sinubukan niyang ipaliwanag ang kanyang mga motibasyon, pinag-uusapan ang mahirap na sitwasyon ng bata, at kung paano lamang niya gustong tumulong, ngunit nanatiling hindi sumusuko ang prinsipal.
Ito ay isang malubhang paglabag sa propesyonal na pag-uugali. Nalampasan mo ang mahahalagang hangganan sa pagitan ng guro at mag-aaral." Sa mabigat na puso, narinig ni Victoria ang mga katagang kinatatakutan niya, siya ay tinanggal. Umalis siya sa paaralan noong araw na iyon na nakakaramdam ng pagkatalo at pagkalito. Paanong ang isang simpleng gawa ng kabaitan ay magkakaroon ng gayong matinding kahihinatnan? Sa mga sumunod na linggo, nagsimula ang guro sa desperadong paghahanap ng bagong trabaho. Lumipat siya sa isang kalapit na mas malaki at mas abalang lungsod, umaasang makakahanap ng mga bagong pagkakataon. Nakuha niya ang ilang mga pribadong trabaho sa pagtuturo, ngunit wala iyon kumpara sa kanyang nakaraang trabaho. Gabi-gabi, bago matulog, iniisip niya si Juan. Inaasahan niya na okay lang siya at patuloy na nabuo ang kanyang hindi kapani-paniwalang potensyal, ngunit kinain siya ng pagdududa. Paano kung, nang wala ang kanyang suporta, ang bata ay sumuko sa kanyang mga pangarap? Lumipas ang mga buwan. Nakaupo sa kanyang maliit na apartment na naggrado ng ilang ehersisyo para sa mga pribadong estudyante, narinig ni Victoria ang pagring ng telepono. Hindi alam ang numero. "Hello. Victoria Almadin," sabi ng boses lalaki sa kabilang linya. "Ako ito. And my name is Damian Dominguez. I would like to talk to you about one of your former students, Juan Tomas." Bumilis ang tibok ng puso ng guro. "Juan? Okay lang ba siya?" "Higit pa," sagot ng lalaki. "Sa totoo lang, kaya nga ako tumatawag. Gusto mo bang makipagkita sa akin para magkape bukas? May proposal ako na maaaring interesado ka." Naintriga at sabik siyang pumayag sa pulong. Kinaumagahan, pumunta siya sa isang cafe sa downtown. Pagpasok niya, sinalubong siya ng isang matangkad at nasa katanghaliang gulang na lalaki na nakasuot ng hindi nagkakamali na suit. "Miss Almeida, it's a pleasure to meet you," ani Damian sabay lahad ng kamay. "Please, umupo ka na." Nang magkaayos na sila, hindi maiwasan ni Victoria na mapansin ang kakaibang hangin na nagmumula sa lalaki. Siya ay tila isang taong mahalaga, sanay sa madalas na mga sopistikadong kapaligiran. "Miss Almeida," simula niya pagkatapos umorder ng mga kape, "let me explain who I am and I am here. I am an investor and philanthropist. My passion is identifying and supporting young talent, especially those who come from difficult circumstances." Si Victoria ay nakinig ng mabuti, ang kanyang pagkamausisa ay lumalaki sa bawat salita. "A few months ago," Damian continued, "I received the results of a national competition for young scientists. Among the finalists, there was an exceptional project on renewable energy. Ang pangalan ng author ay Juan Tomas." Nanlaki ang mata niya. "Project ni Juan? Siya talaga ang nagsumite?" Napangiti si Damian. "And it was brilliant.
I was so impressed that decided to investigate more about this young prodigy. Doon ko nadiskubre ang kwento mo, Miss Almeida. Tumigil siya, humigop ng kape. Nalaman ko na ikaw lang ang taong tunay na naniniwala kay Juan, na nagpalakas ng loob sa kanya ng walang iba. At narinig ko rin kung paano ka hindi patas na pinaalis dahil sa isang kabutihan. Naramdaman ni Victoria na may namumuong luha sa kanyang mga mata. Gusto ko lang siyang tulungan. Si Juan ay isang kamangha-manghang batang lalaki na may napakaraming potensyal. I know, malumanay na sabi ni Damian. At kaya ako narito. Nagpapatakbo ako ng isang foundation na nakatuon sa pagsuporta sa mga kabataan tulad ni Juan. Nag-aalok kami ng mga scholarship, mentorship, at mga mapagkukunan upang matulungan silang maabot ang kanilang buong potensyal. At ngayon gusto kong mag-alok sa iyo ng isang posisyon sa aming organisasyon. Siya ay nawala ng salita, sinusubukang iproseso ang kanyang naririnig. Ang iyong tungkulin ay kilalanin at turuan ang mga batang talento na ito, paliwanag ni Damian. You would have the chance to do for many others what you did for Juan. What do you say? Ilang sandali, hindi nakasagot si Victoria, umiikot ang isip niya sa mga posibilidad. Sa wakas, na may boses na sinakal ng damdamin, sinabi niya, Mr. Hunt, ako hindi ko alam kung ano ang sasabihin. Ito ay hindi kapani-paniwala. Napangiti si Damian. Say yes, Victoria. Sama-sama, marami tayong mababago na buhay. Sa sandaling iyon, pakiramdam niya ay parang pinagkunsaba ng buong universo na dalhin siya doon. Ang lahat ng mga paghihirap, ang kawalan ng katarungan ng kanyang pagtanggal sa trabaho, ang paghihirap ng mga nakaraang buwan, lahat ay tila may kabuluhan na ngayon. Sabi niya, isang matingkad na ngiti ang sumilay sa kanyang mukha. Tinatanggap ko. Sa mga sumunod na linggo, sinimulan ni Victoria ang kanyang sarili sa kanyang bagong trabaho ng may panibagong sigasig. Ang Hunt Foundation for Young Talents ay ang lahat ng maaari niyang pinangarap at higit pa. Naglakbay siya sa buong bansa, bumisita sa mga paaralan sa mga lugar na kulang sa serbisyo, tinutukoy ang mga batang may pambihirang potensyal na, tulad ni Juan, ay nangangailangan lamang ng pagkakataon. Isang araw, habang nasa opisina siya sa foundation, nakatanggap siya ng hindi inaasahang pagbisita. Si Juan yon, ngayon ay 12 taong gulang, mas matangkad at may kumpiyansa na kumikinang sa kanyang mga mata. Professor Victoria, bulalas niya sabay takbo para yakapin siya. Ipinulupot siya ni Victoria sa kanyang mga bisig, tumulo ang luha sa kanyang mukha. Juan! Tingnan mo, lumaki ka na. Ilang oras silang nag-usap. Ibinahagi ng bata kung paano binago ng proyekto ng patimpalak ang kanyang buhay. Ang kanyang mga magulang, na humanga sa pagkilalang natanggap niya, ay nagsimulang suportahan siya ng higit pa. Ang paaralan, na nahihiya sa paggamot na ibinigay sa guro, ay nag-alok sa kanya ng isang buong scholarship. Ngunit hindi mangyayari ito kung wala ka, sabi ni Juan, ang kanyang mga mata ay nagniningning sa pasasalamat.
Ikaw ang tunay na naniwala sa akin." Pakiramdam ni Victoria ay nag-umapaw sa emosyon ang kanyang puso. "Nako, Juan, lagi kong alam na espesyal ka. I'm so proud of you." Nang siya ay ganap na nahuhulog sa kanyang trabaho sa Hunt Foundation, naramdaman niya na siya ay gumagawa ng isang pagkakaiba. Higit pa riyan, nakikita niya ng malapitan ang batang lalaki, na nalalampasan ang mga paghihirap at umuunlad sa isang kapaligiran na tunay na nakaunawa sa kanyang mga pangangailangan. Mabilis na lumipas ang mga linggo at uminit ang kanyang puso habang pinagmamasdan ang pag-unlad ni Juan. Nung nag-ring yung phone, si A. Perez yon, ang principal ng dati niyang paaralan. Siya at ang mga magulang ni Juan ay gustong humingi ng paumanhin sa kanilang pakikitungo sa kanya noon at nag-alok pa na bumalik siya sa paaralan. "Ikinalulungkot namin ang paraan ng aming pagkilos at nais naming imbitahan ka na bumalik," sabi ng punong guro. Gayunpaman, mahigpit na tumanggi si Victoria, pinasalamatan sila sa paghingi ng tawad, ngunit ipinaliwanag niya na masaya siya sa Hunt Foundation. "Ako ay natupad dito, nakikita ang positibong epekto na aking nilikha at, higit sa lahat, malapit na nasaksihan ang tagumpay ni Juan. Wala nang lugar para sa nakaraan. Alam niyang nasa tamang landas siya, at ang kaligayahan niya ang pinakamalaking gantimpala niya." Nang gabing iyon, sa kanyang pag-uwi, naisip niya ang hindi kapani-paniwalang paglalakbay na kanyang naranasan. Ang isang simpleng pagkilos ng kabaitan, isang pagbili ng isang pares ng sapatos, ay nagbunsod ng sunod-sunod na mga kaganapan na hindi lamang nagpabago sa kanyang buhay, ngunit ngayon ay nakakaapekto sa buhay ng hindi mabilang na mga bata sa buong bansa. Naisip niya ang lahat ng Juan na nandoon pa rin, naghihintay ng maniniwala sa kanila, at ngumiti siya, alam niyang mayroon na siyang paraan at plataporma para maabot sila. Nakatulog siyang puno ng pasasalamat at pag-asa ang puso. Alam niya na ang bawat araw ay magdadala ng mga bagong hamon, ngunit mga bagong pagkakataon din na gumawa ng pagbabago, at para sa kanya, walang bokasyon na mas marangal o kapaki-pakinabang kaysa dito. Ang hinaharap ay nagbubukas sa kanyang harapan, maliwanag at puno ng mga posibilidad, tulad ng mga mata ng bawat bata na kanyang nahawakan ang buhay. Si Victoria Almadin, ang guro na minsang bumili ng sapatos para sa isang nangangailangang mag-aaral, ngayon ay pinangangalagaan ang mga pangarap ng isang buong henerasyon. Kung nasiyahan ka sa kwento, mangyaring mag-iwan ng komento na may rating mula 1 hanggang 5 upang ipakita kung gaano mo ito nagustuhan. Gayon din, panoorin ang video na lumalabas na ngayon sa iyong screen. See you!